Mga magagandang anak nila Nora Aunor at Christopher De Leon. Una ay si Ian De Leon, 48 years old, ipinanganak noong December 11, 1975 at isa siyang sikat na aktor na naging Best Child Actor noong 1986 at 1987 sa palabas na Halimaw at I Love You Mama I Love You Papa. Happily married naman kay Jennifer Orquine at may dalawa silang anak. Pangalawa naman ay si Lotlot De Leon, 53 years old at adopted daughter ni Nora Aunor na ipinanganak noong February 16, 1971. Isa siyang sikat na child star 1980s at award-winning actress. Separated na kay Monching at may tatlo silang anak kabilang si Janine Gutierrez na isa sa pinakasikat na artista ngayon at happily married ngayon kay Fadi El Sori. Pangatlo ay si Matet De Leon, 40 years old at adopted daughter at ipinanganak noong October 4, 1983. Siya ay sikat din na child star noong 1980s at naging best child actress sa palabas na One Day Isang Araw taong 1989 at happily married kay Mickey Estrada at may apat silang anak. Pang-apat ay si Kiko De Leon na adopted son na ipinakilala sa palabas na Takot Ako Eh, taong 1987. Panghuli ay si Kenneth De Leon, 43 years old, adopted son, ipinanganak noong December 24, 1980. Siya ay may dalawang anak.